Talino at puso, tatak ng Batanggenyong di susuko. Kasabay natin sa pagsulong, basta sama-sama, tagumpay ang tadhana. Pag may talino at puso.
Kayo ho ang partner ko. Bilang nanay ng lalawigan, I will do my share, but you have to do your share too. Ang share niyo po, partners tayo. Nandito ang mga proyekto, nandito pwede ipamahagi. Kayo ang magdadala para sa inyong mga kababayan at kabarangay. Tama po? Kami ang pupunta sa inyo. Dadalhin namin ang mga concerned department heads para kung kailangan may dokumento dito sa distrito ninyo ginagawa, hindi nyo na kailangan pumunta ng Kapitolyo. Ang Kapitolyo ang pupunta sa inyo. Maliwanag po.
Talino at puso. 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 Talino at puso.